3, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
For today's video guys, no, na nilugsong ta karon diri sa syudad kay nakadawat na butag atong panalangin manang ato karong kwaon, no, para magasto nato sa atong panginahanglan sa matag adlaw, no. Naka okay siya nga blessings para po sa kuwa. So tara, bisag ulan ni, pero ako gilusob para lang jud kay siyempre excited nga mokuha na sa atong sweldo sa Facebook. Tara guys. Sulod na ta diri kay kuan para makita si mama sa kuan <laughs> sa kamera.
Yeah, mo na mga kuan. Nagsulat sila siyang madam.
Okay na ra.
Cash out na ka, kuya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51,000, 1, 2, 3, 424. Taraya. Thank you.
Susudan mo na. Okay na.
Taraya.
So tara guys. Dara atong nadawat nga panalangin gikan sa inyong suporta. Lisuda paghihap oy. <laughs> So mana siya. So salamat kay guys sa inyong suporta.
God bless, kuya.
<laughs> Sama na to guys, no, niadto ko sa BDO para ihulog ang atong savings, no, para natay ma kuot-kuot pohon sa atong panginahanglanon. Siyempre magbilin tag pang malitsud-an, pang tights o siyempre pang konsumo-konsumo. So, siyempre pag gikan dito, dito din sa palengke. Palit tayo karning baka kay magsabaw-sabaw pang balik sa kusog ba sa pag-inakluray sa sulod sa isa ka bulan. So kani guys, karning baka po ni siya, halang-halangon ni kay puro man ni unod. Usay ra man ta makatilog baka ni di. Lubos-luboson lang nato ni. Guys, mga ano ta? Karay na oh.
Wala na may laing.
Mana dyan?
Mana gyud?
Ha?
Mana gyud to?
Da, gi.
Ako pag Ipagboring ko na tanaw.
Ayo, lang naong kay do.
Pila pong nawong. Tuon ko sila kami.
Oh. Naon ta?
Salamat guys sa inyong suporta kay kani kanako ug wala jud ko diri kung wala pod mo nga ni suporta kanako sa makanunayon sa pag-like, sa pag-share sa akong video ug pagkatawa. Salamat kayo.
Wala na pa ninyong views.